Marian Rivera, may inamin sa publiko tungkol sa kanyang mga anak na sina Sixto at Zia, lalo na pagdating sa showbiz. Hindi man diretsahang binanggit ni Marian Rivera, mukhang hindi pa sila payag ni Dingdong Dantes na mag-artista ang dalawa nilang anak. Natanong kasi ang Kapuso Primetime Queen sa isang event kung okay siya sa possibility na makatrabaho sina Zia at Sixto Dantes sa kanyang future projects. Ayon kay Marian, mas gusto muna nilang bigyan ng privacy ang mga bata bilang proteksyon na rin sa mga outside forces. Ani ni Marian, "Actually, hindi naman sa pinagkakait namin yan sa kanila. Siyempre, nirerespeto din namin ang privacy ng mga bata. But not to the point na itatago namin. Kung ano man meron kami, ipinapakita in social media is katiting lang yon sa totoong nangyayari sa totoong buhay." Yan ang pagpapaliwanag ni Marian. Marami din kasi ang nag-aabang sa pagpasok sa showbiz ng mga anak ni Marian Rivera at ni Dingdong Dantes dahil sa kanilang angking kagandahan at kagwapuhan. Noong mga nakaraan pang pagbabahagi ni Marian Rivera sa showbiz, sa kanyang naging interview, may mga pagkakataon umano na nakikita ni Zia ang kanyang daddy na si Dingdong na pinapanood ang mga old videos ng kanyang wife na si Marian Rivera, kung saan sumasayaw ito. Ayon kay Zia, ay nais din umano niyang sundan ang yapak ng kanyang mommy na si Marian Rivera, lalo na nahihilig sa pagsayaw si Zia. Si Sixto naman ay tila nakuha ang hilig sa pagkanta ng kanyang daddy na si Dingdong Dantes. Ilan pa sa mga komento ng mga netizens, tila hindi naman umano mahihirapan na pumasok sa showbiz at magkaroon ng mga projects ang magkapatid na sina Zia at Sixto dahil magagaling na artista rin ang kanilang mga magulang. Samantala, inaabangan na ng mga fans ng wifey ni Dingdong Dantes sa pagbabalik niya sa primetime sa pamamagitan ng upcoming GMA series na My Guardian Angel, kung saan makakatambal niya dito si Gabby Concepcion. Ito ang first time na magkakatrabaho sina Marian at Gabby sa isang family drama na magsisimula na sa darating na April. Gaganap namang anak nina Marian at Gabby sa My Guardian Angel ang Sparkle Child Star at isa sa mga bumida sa Voltes 5 Legacy na si Rafael Landicho. Inamin din ni Marian na totoong extra careful na siya sa pagpili ng mga projects. Dito sa bago niyang programa, gaganap siya bilang isang alien. Ayon pa sa celebrity mom, sigurado mag-e-enjoy at makaka-relate sa My Guardian Angel sina Zia at Sixto.
Ani ni Marian, "Gusto ko talaga ihatid yung kwento ni Catherine, ang karakter niya sa serye. Yung ito na nga, may guardian alien. So gusto ko ihatid yan sa kanila. Good news to, kasi para talaga ito sa inyong mga bata, kasama ang pamilya nyo. Kasi ang ganda kasi, may mapupulot kang maraming aral." Yan ang pagpapaliwanag ni Marian Rivera. Hindi naman din maiwasan ng ilang mga netizens na mag-request kay Dingdong Dantes at kay Marian Rivera na sana'y magkaroon sila ng reality show na buong pamilya. Dahil kilala umano si Marian Rivera na masiyahin at talagang nakikita rin umano ng mga netizens at taga-suporta ni Marian ang pagiging masiyahin din ng kanyang mga anak na sina Sixto at si Zia. Kaya naman inaabangan din ito sa GMA.